Biyernes na naman at napag-isipan ko nga rin pala magluto ng munggo. Grabe, sobrang sarap nga din pala ang pagkaluto natin dito ay talaga naman taob na naman ang isang kaldero. Ngayong araw nga guys ay araw ng Biyernes. At syempre ito nga din pala yung normal na cravings natin tuwing Friday. Ewan ko ba karamihan sa atin ay madalas talaga nagluluto ng mga ganitong araw. May ibig sabihin ba neto? Please comment below nga kayo guys. Una nga rin pala natin gagawin dito ay hugasan nga lang din pala natin ito ng mabuti. At pagkatapos magsalang na nga rin pala tayo dito ng kaldero. Diyan ko na nga rin pala palalambutin yan. Naglagay na nga rin pala ako dito ng tubig. Saktong tubig nga lang din pala muna ang ilalagay natin para hindi naman masyado malunod yung munggo. Este, para mabilis siyang kumulo. Ganun lang ang teknik kapag maglalaga tayo ng munggo dahil medyo matagal nga yan lumambot. Kaya kailangan mahaba rin yung pasensya mo dahil kung hindi nga baka mas mauna ka pang lumambot kaysa sa munggo. Charot lang, simpleng luto nga lang din pala ang gagawin natin dito. Naghanda nga lang din pala tayo dito ng mga pangrekados tulad netong sibuyas at saka netong bawang. At syempre gagayatin natin ang mga yan. Kapag munggo hindi rin pwede na walang kamatis yan. Kaya meron tayong isang piraso dito kaya gagayatin na natin yan. Kayo na ang bahala mag-decide kung anong gusto nyong hiwa dyan sa kamatis. Basta ako hiniwa ko lang yan ng pa-slice. At syempre para magkaroon naman ng gulay ang buhay mo. Kaya himayin na rin natin itong kangkong. Hindi ko rin alam kung naglalagay rin ba kayo ng kangkong sa munggo. Pero para sa akin nga mas masarap yan ihalo. Simpleng lutong munggo lang ito guys, pero sasamahan natin ito ng buto-buto. Hindi yan buto-buto ng baboy ha, kundi buto-buto yan ng baka. Pagkalipas nga rin pala ng mga ilang minuto, inabot nga rin pala ito ng mahigit 30 minuto sa pagpapalambot natin. Eto na nga rin pala yung itsura niya, busasa na. Kaya sunod na gagawin natin dito ay magigisa na tayo. Naglagay lang tayo dito ng kunting mantika. Sunod naman natin ihuhulog dito yung sibuyas. Mekos-mekos lang at isunod na rin natin dito yung bawang. Mekos-mekos hanggang sa lumabas yung aromatics niyan. Tapos pwede na rin natin isunod dito yung karne. Naglagay nga rin pala tayo dito ng kunting pamintang durog. Medyo matagal-tagal itong lumambot kaya tatakpan na rin natin ito. Mas mapapabilis sana ang paglambot nito kung meron tayong pressure cooker. Kaso ang problema nga lang ay wala tayo nun. Pagkalipas nga rin pala ng mga ilang minuto, grabe guys, yung mantika niya ay talagang naglalabasan na. Ginisa lang natin yan pero hindi pa yan masyadong malambot. Nilagay na nga rin pala natin dito yung kamatis. Naglagay nga rin pala tayo dito ng kunting tubig para hindi naman masyado masunog yung ilalim. Fast forward na nga rin pala guys, pagkalipas ng mga ilang minuto, isinunod na nga rin pala natin dito yung pinalambot nating munggo. Para medyo may sipa, inilagay na nga rin pala natin dito yung 5 pirasong siling green haba. At syempre para magkaroon ng lasa, maglalagay na nga rin pala tayo dito ng mga pangpalasa. Pagkalipas nga rin pala ng mga ilang minuto, binuksan na nga rin pala natin ito ulit. Grabe, amoy pa lang guys ay talagang nakakagutom na. Eto na rin siguro yung pinakamasarap na luto ko sa munggo. Syempre luto ko yan, alangan naman na siraan ko. Dali-dali na nga rin pala ako kumuha ng pinggan dito at kumuha na rin ako ng kanin. Kaya naman tara guys, kung di pa kayo kumakain, pwede nyo akong samahan dito. So ayun guys, eto na nga rin pala yung naluto nating munggo. Medyo mainit pa nga ito at saka yung kanin. Kaya naman tara guys, kainan na!
First bite, unang subo para magkaalaman na sa lasa. Syempre, hindi natin isusubo yan agad-agad dahil medyo mainit pa. Kaya tamang ihip muna, sabay subo. Pangalawang subo. Grabe, sobrang sarap. Grabe, kakasabi ko lang kanina na mapapadami talaga ako ng kain nito. Hindi rin talaga tayo nagkamali at nakatatlong pinggan ako. O diba, hindi halatang gutom yan. Grabe guys, sobrang sarap ng munggo. Pero parang papaluto tayo ulit nito sa susunod na araw. Wala nga rin pala ako mangatngat na laman dahil nga yan ay buto-buto. Meron naman pero kakapiranggot lang. So ayun guys, hanggang dito na nga lang din pala ang mini vlog natin. At kung napadaan nga rin pala sa inyo ang video na ito, paki-follow, like, share, comment para alam ko kung saan na nakakarating itong video natin. Thank you for watching. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!